What we need is a Superman.
Suriin niya, ah, ah, hmm, hmm, taka, hmm.
Sinong YouTuber sa loob ng pitong araw nakarecover?
Hi everyone! Noong isang araw ay naging katawa-tawa si Francis Leo Inidoro dahil sa kanyang speech na kung saan ay English ito sa halip ng Pilipino.
As I have said, no, uh, I've seen today that to all the people of Cebu, uh, the people of Cebu is being born. Yes. And certainly, uh, certainly, the fate of that province will change. Why? Because it is depend upon the person now who lives in the capital.
Dahil dito ay naghanda si Francis Leo Inidoro ng kanyang magandang speech at nagkunwari na may nagtatanong sa kanya at sinagot niya ito. Panoorin natin ang pag-i-English ni Inidoro kung saan ay tila may binabasa ito. Panoorin natin ang video na ito.
That is the only way I know. Uh, katulad nga ng sinabi ko, I, me myself, during the last campaign, I, I have advertised to create a society of a better Filipinos. Yes. A braver and brighter world or a braver and brighter nation of dignified Filipinos. Di ba? As a leader among our peers, to be the first among equal, and uh, dream, I dream to be the best among the best. But you know, as I have said in so my many speeches before my very own people and before the world, helping all our poverty countrymen, educate them, guide them is not an easy task.
Dito ay pati ang nananahimik na si Superman ay idinamay ni Francis Leo Inidoro sa kanyang kalokohan.
What we need is a Superman or a super leader, a leader that would be brilliant in economic figure, excellent in political figure, dynamic in military figure. Yes, that's all we need. And it's hard to find that kind of leader who's become brilliant in every aspect of leadership in this country. Mm. But again, as I have said, the world has evolved. The evolution of this nation, especially in communication, uh, is so massive.
We have developed so much technology, but we almost lost humanity. Yes. I remember during my incarceration, many of our brothers and sisters have lost the way. Why? Because greediness to fame, power, and wealth have poisoned their soul. And those ambitious men barricaded the world with hate. And foolish individual like my basher drag us into misunderstanding and misery.
Ipinagmalaki naman ni Francis Leo Inidoro na minsan ay tinawag daw siyang pandemic hero, pero nung nabisto ay hero pala ng mga scammer ang ibig niyang sabihin.
Once they called me a pandemic hero. Once they called me a philanthropist. I have received so many awards, medals, award of being the ambassador of goodwill. But you know, I take no pleasure on that. I just want to live my life like the way I live today. So, Sir Professor, maraming salamat ho sa pagtatanong. Sana ho nasagot ko kayo. Okay, balik tayo sa basher. Tama na muna yung kaseryosohan.
Ipinagyabang naman ni Francis Leo Inidoro ang kanyang ngipin at sinabing totoo ang lahat ng ngipin niya.
Yun ho yan. Uh. Ayan, suriin niyo. Ah, ah. Mm. Mm. Naka. Mm. Nakita niyo? Inggit ka na naman, ano?
Sinagot ko na para once and for all, eh nilamon niya na yung sinabi niya. O, ayan. O, ingat na. Ha. Mabango ho ang aking hininga. Yung mga hininga niyo, baka yung pambili niyo ng toothpaste at toothbrush, eh, pinambibili niyo pa ng panload para naman na uh, makapag-comment din eh. Bagay, kailangan ko, tingnan niyo. Uh, ang taas pa ng rating eh. Pampataas din ng rating niya. Yeah, sila pagtitripan ko ngayon. Ah. Ilan daw ang totoong ngipin ko? Lahat ho yan ay totoo. Ah! Ah! Kita niya?
Pero dito ay nabisto na implanted pala at hindi totoo ang ngipin ni Francis Leo Inidoro.
Like upper, lower, everything na.
Oh, siyempre lahat. Eh, kasi pag uh, hindi na siya babagay eh kapag uh, kailangan lahat, papalitan natin lahat.
Exactly. Exactly. Yes.
Tapos,
Definitely po upper, lower yan lahat.
oh, yun na nga. So, thirty-three pieces, tama ba?
Yeah, yeah, opo.
Oh, thirty-three.
Nagtataka naman ang dentista kung bakit sobra-sobra ang ngipin ni Francis Leo Inidoro. Dito ay napaisip ang mga netizen na si Francis Leo Inidoro kaya ay isang tao o nagpapanggap lang na tao.
Sir, bakit po ang dami?
Then,
Ang ngipin po kasi ay ano lang, ang adult is uh, thirty-two, including the wisdom tooth.
ewan ko, thirty-three yung binilang niya eh.
Pero ang ngipin.
thirty-three.
thirty-two lang po ang adult teeth, twenty-eight uh, excluding the wisdom tooth. Pero kapag po kasi mga crowns, we do not
Nagtanong naman ng netizen kung amoy melon ba ang hininga ni Francis Leo Inidoro at ito ang kanyang naging kasagutan.
Boss, totoo bang mabaho hininga mo? Sabi ni Igme. Bakit? Nasupsup ba niya yung hininga ko?
Pinatunayan naman ito sa interview ni Boss M G sa kakilala ni Francis Leo Inidoro at ito ang sinabi ng kakilala ni Inidoro.
Ang baho ng hininga niyan, tol. Minsan nakikita mo siya gumaganon. <laughs> Siyempre siguro nasasuffocate na siya dun sa... Ako ba naamoy mo yung... Eto, pag mabaho ang hininga natin sa isa't isa, dito sa, sa kulob na kulob na condo, maaamoy mo ko eh, di ba?
Oo. Oo, tama.
Kung si Madungis, F L M ang kausap mo, baka hanggang dun sa terrace nakarating ang amoy. Shout out sa'yo, baka gusto mo naman bumili ng mamahalin toothpaste, hindi mamahalin tubig, no?
Ipinagmalaki naman ni Francis Leo Inidoro na sa loob ng pitong araw ay na-monetize ang kanyang channel.
Think of it. Sinong YouTuber sa loob ng pitong araw naka-recover? Na-delete yung channel ko, di ba? Na-delete.
Oo, boss.
O, ta, eto, monetize agad, oh. Pitong araw lang. Wala ako ibang ginawa. Nagmura lang ako.
Magmumura ako uli, boss.
<laughs> Oh.
Madagdag putang ina mo uli, gago.
Oh, oh, eto, oh, may nag... Oh, si Ate Tess, oh, ano yan? five dollar yan, oh. Si Manang Janice, isang two ninety-nine at saka isang ten dollar. Dollar yan, pare. O, tik, kumikita na naman tayo, pare.
Eh di may, may maiinggit na naman dyan.
Ah, puta, sir, talo na naman sila, pare.
Dahil mahal naman ang pagkain sa ibang bansa at walang free meal ay napilitan si Francis Leo Inidoro na tirahin ang mga ligaw na bunga sa kalsada.
Nandito kami sa Garden of Eden. Daming wild berries, oh. This is the wild berries. As you see. And I'm going to eat the wild berries. Hmm.
Doctor Haynes said that the tree of knowledge is just flavor like this, bigger.
Nice. Yeah. You see? Wild berries. Oh my goodness. It is wild.
At yan po ang mga ginagawa ni Francis Leo Inidoro upang magmukha siyang mayaman at maniwala ang mga Pilipino. Sa hirap po ng buhay dito sa Pilipinas, dahil sa korupsyon sa gobyerno at kawalan ng trabaho ay nagiging malungkot ang buhay ng Pilipino. Pero nung lumabas si Francis Leo Inidoro ay napatawa niya ang sambayanang Pilipino. Ako nga mismo ay medyo nawala ang stress ko sa buhay sa katatawa dito kay Francis Leo.
Wala naman pong masama doon. Basta wag lang po kayo magbibigay ng pera sa kanya kapag inalok niya kayo ng negosyo or investment. Nung ginagawa ko po ang video na ito ay binabagyo po ngayon ang Pilipinas at naway maging ligtas ang lahat at sana ay nakalikas. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.